Iminungkahi ng isang Associate Justice ng Sandiganbayan na tanggalin na ang quota system sa Philippine National Police na nagiging basehan ng pag-aangat ng ranggo o promotion ng mga pulis. Ayon kay Associate Justice Carl Miranda, lumalaki ang tsansa ng pagkakaroon ng indiscriminate arrests dahil dito. Hiniling din ng Sandiganbayan maging ng B J M P na paigtingin pa ang justice system sa bansa. Tutugon po yan sa problema ng congestion sa mga piitan. Punto de Miranda, sa pamamagitan nito, kahit marami ang pumapasok na nabibilanggo, marami din ang lumalabas dahil mabilis na umaandar ang mga kaso. Samantala, ikinatuwa naman ng B J M P ang nakikita nilang pagbaba ng trend ng overstaying detainees. Ayon sa kanila, posibleng nakatulong dyan ang pagpasa sa Good Conduct Time Allowance at iba't ibang programa ng pamahalaan.
Kita natin, pag hindi mo pinagtuunan ng pansin ng Bureau of Corrections, yung, yung, yung sinasabi nila sa maximum, the drug trade, oh, sinasabi nila, nangyayari doon. And then, again, congestion, sickness, and death of our P D Ls, that will happen. So, ano po yung solution? Let us focus on the problem, the problem of congestion. Marami pang ibang problema, but here now, let's focus on congestion.